Makakapag-Japan ka ba kahit na operahan ka na? Yan ang sasagutin natin ngayon for today's video. Opera ba saan yan? At gaano na katagal? Pagdating mo ba dito sa Japan, kaya mong tiisin yung lamig? Dahil ang pagkakaalam ko, sumasakit daw yan kapag masyadong malamig. This is JanKun TV, dating trainee dito sa Japan. Maraming gustong magtrabaho dito sa Japan pero nag-aalinlangan kasi meron silang opera. Kung ikaw to or kakilala mo na may opera pero gustong mag-abroad dito sa Japan, pwede mong i-share itong video sa kanila. Hindi ba sobrang maingay dito? Halos katabi ko lang din kasi yung kanal dito sa may park. Tuloy, nagpapahinga lang ako kasi nag-jogging ako kanina papunta dito. Hapon na. Bago umuwi, nagpahinga muna ako dito sa may maliit na park. Eto, sa likod ko. Kung ikaw to or kakilala mo na may opera pero gustong mag-abroad dito sa Japan, pwede mong i-share itong video sa kanila. Maraming gustong magtrabaho dito sa Japan pero nag-aalinlangan kasi meron silang opera. Opera ba saan yan? At gaano na katagal? Dahil yung opera na tinutukoy ko ay opera sa appendix. At ang sagot sa kung makakapag-abroad ka ba kahit may opera ka na sa appendix ay yes! Yes na yes! Isang patunay dyan yung kaibigan ko na nandito na sa Japan. Sa katunayan, ito yung pumigil sa kanya noon kaya hindi siya agad-agad umalis or nag-abroad. Kasi iniisip niya na baka hindi niya raw kayanin yung lamig dito sa Japan, lalo kapag winter. Tingnan nyo, may snow pa sa likod ko. Pero ayun, nakasurvive naman siya sa katatapos lang na winter. Actually, sumakit naman daw yung opera niya dati. Sobra pa nga akong kinabahan dito eh. Kasi nga, nirequest ko siya kay boss na kunin nung nakaraang interview sa Pilipinas. Hindi ako sure kung 10 years mahigit na yung opera niya. Hindi ko kasi siya kasama ngayon eh. Nagpapahinga siya sa bahay. Kasi nag-jogging siya kanina. Nauna siyang mag-jogging kanina. Kasi naglaba pa ako. Nauna na siya. Walang dahilan para hindi ka matuloy ng pag-abroad mo dito sa Japan. As long as kaya mong tiisin yung lamig ng winter dito sa Japan, kaya mo yan. Nakaya nga ng tropa ko, ikaw pa. Isipin mo kung kaya ng iba, kaya mo din. Huwag kang panghinaan ng loob na hindi porkit may opera ka, hindi ka na makakapag-abroad. Uwi na ako guys. Tingnan nyo, yung snow. Hindi pa natutunaw yung nasa likod ko. Uwi na ako kasi malamig. Isang jacket lang ako eh. Tsaka isang long sleeve na damit. So yun lang yung topic natin ngayon for today's video. Kung makakapag-Japan ba yung may opera sa appendix? Yes, ang sagot. <laughs> Palusong eh. <laughs> Thank you for watching. For more information, please subscribe to my channel. Thank you.